Okay, so going back class dun sa sinasabi ko kanina, meron tayong tatlong panauhan ba? Tatlong panauhan o aspekto ng panahunan pala. Okay, o aspekto ng pandiwa. Okay, ano ba ibig sabihin ng aspekto ng pandiwa? Kung saan, kailan naganap eksakto yung pangyayari. Okay, so ang una, wait lang, mag-admit lang si teacher. Okay, so ang una ay tinatawag nating naganap o tinatawag rin nating perpektibo. Ano nga ba ito? Ito ang aspekto o panahonang nagpapakita na ang pandiwa, okay, ano ang pandiwa? Salitang gawa, okay, or verb. Okay, the verb is, okay, already in the past tense. Okay, nangyari na siya, natapos na o nangyari na. Halimbawa, natuwa ang magulang ni Bea dahil sa katalinuhang ipinakita niya. Okay, ano pa bang mga pandiwa natin na nagpapakita na natapos na? Okay, natuwa, umalis. Okay, di ba umalis is tapos na? Umalis. Okay, umalis, naganap. Okay. Pag nagaganap, aalis. Tama ba? Hindi. Ay, umaalis, umaalis. Umaalis pag nagaganap, kasalukuyan nangyayari. Aalis pag magaganap pa lang. Okay. Ano pa ba ang mga halimbawa natin ng naganap? Natuwa, naghugas, kumanta. Okay. Anything na nagsasuggest, any adjective na nagsasuggest, adjective, any verb, okay, na nagsasuggest na tapos na ang pangyayari. Okay? Pandiwa. Uy, ano yun? Ano po yun? Ano yung Jasmine? Si Jasmine ata yung nagmamurmur. Okay. Next, nagaganap. Al James. Okay, paki-mute. Mag-mute po tayo. Okay, sige, mag-check ulit si teacher na attendance. Nandito ka na pala, Al James. Si Isabel, nakapasok na ba si Isabel Hernandez? Isabel, say present. Okay, sige. So, everybody is present. Okay, pag nagaganap naman, tinatawag natin itong imperfektibo. Ito ang aspekto o panahunang nagpapakita na ang pandiwa ay kasalukuyang nangyayari. Okay, kaya nga nagaganap ang tawag sa kanya. O palaging ginagawa. Maaari itong ipakilala ng mga salitang Ngayon, lagi o palagi, araw-araw, madalas, at iba pa. Okay. Maaari itong ipakilala, sabi niya. So, ibig sabihin, hindi parating may kasamang mga ganyang salita. Okay? Pwedeng lagyan ng ngayon, lagi, palagi, araw-araw, o madalas. Pero minsan, yung mismong pandiwa lang ang tinitignan natin, nalalaman na agad natin kung ito ay naganap, nagaganap, o magaganap pa lamang. Okay, so example ng nagaganap, kasalukuyan to class ha, kasalukuyan nangyayari. Ayan. Nag-iingat na lagi si Yaya Maring para hindi na siya mabiktima ng masasamang tao. Okay. Class, I have a question. Ano ang magaganap na aspekto ng salitang nag-iingat? Anyone? Magaganap pa? O, kung ang nagaganap niya ay nag-iingat, ano naman kapag magaganap? Anyone? Magiging ano ang salita? Okay. Will you please raise your hand kung gusto niyo mag-recite? Mababago na yung salita kapag magaganap siya. O, ayan, si Jasmine. Nag-raise your hand, Jasmine.
Mag-ingat.
Okay, mag-ingat. Mag-iingat. Okay, yon. Mas tama yung mag-iingat. Okay, very good, Jasmine. Tama. Mag, kasi pag sinabi natin mag, okay, gagawin pa lang in the future. Okay, tama. So, ang aspekto ng pandiwa ng mag-iingat ay magaganap. Okay, magaganap pa lang. So, eto naman. Another example ng nagaganap or yung kasalukuyan. Kinitan, what are you doing? Okay, umuulan na naman, kaya't hindi muna naglaba si Nena. Okay. Meron tayong clue na naman dito, na naman, sabi niya. Di ba sabi kanina, pwede gumamit ng ganun? Ang nagaganap na aspekto ng pandiwa ay pwedeng palagi-lagi. Okay? Parang nangyayari parati yung pandiwa. Okay? Or pwede namang wala yon. Okay? So, eto may clue tayo dito, yung na naman. Okay. Pero class ha, eto po ang gagawin nyo. Later on kasi meron kayong seat work kung nakita nyo na doon, may December 1 na nakalagay. Ang gagawin nyo class, para malaman nyo ang aspekto ng pandiwa na yon, ang una nyo titignan ay yung pandiwa. Okay, or yung salitang gawa. Ayan, parang yan o yung mga nakabold dito class. So, i-assess nyo or titimbangin nyo, ano ba tong salitang to? Magaganap ba? Naganap na? Or kasalukuyang nagaganap? Okay, yun yung dapat yung i-consider. Okay, umuulan. O, di ba? Ang salitang umuulan naman ay kasalukuyan. So, ito ay under sa nagaganap. Okay? Clear po tayo dito. Madali lang to, class. Nakaka-follow po?
Yes.
Nagigets, class?
Yes. Yes po, teacher.
Okay. Okay, thank you. So, ngayon naman,
Yes. Yes po na po.
okay, nagigets. Justin, may tanong? Naka-raise na hand si Justin? O, na pindot?
Sir, yung sinabi niyo kanina, sir, yung ginawa niyo kanina. Sir, wala ako bigla.
Ay, wala ka kanina. Oo, sige. Sige, sige. Ulitin ko na lang. So, bali tatlo ang aspekto ng pandiwa na meron tayo. Ang tawag dito? Naganap. Okay. Nagaganap at magaganap. So, kanina natapos na ako sa naganap. Ang ibig sabihin ng naganap, yung pandiwa ay tapos na. Okay. So, ang halimbawa ng naganap ay, ano ba? Ano yung example ng naganap kanina? Nagsaing. Okay. Halimbawa, nagsaing. So, tapos na yon. Ano pa? Nagsayaw. Umamin. Okay. Yung mga salitang yon ay under sa naganap. Okay. Or verb that already happened from the past. Okay. Meron naman tayo nagaganap. Yun yung pangalawa. Baka yun yung hindi mo naabutan kanina. Kasalukuyang nangyayari. Halimbawa, umuulan. Okay. Umuulan is kasalukuyan. Umuulan ng yelo, kaya't hindi muna naglabas si Aling Nena, for example. Ano pa? Umuulan. Nag-iingat. Okay. Kasalukuyan din ang nag-iingat. Okay. So, under lahat yon, yung dalawang binanggit ko sa nagaganap na aspekto ng pandiwa. Okay. Ngayon naman ay nasa pangatlo na tayo. Ito ay tinatawag nating magaganap or tinatawag ring kontemplatibo. Okay. Ito ang aspekto o panahunang nagpapakita na ang pandiwa ay mangyayari o gagawin pa lang. Okay. So, in the future pa lang siya. Parang future tense. Okay. Parang gagamit ka ng will or shall, pero hindi naman ganun sa Filipino. Okay. Halimbawa, tiyak na lalaking, okay, lalaking, matalino ang mga batang tulad ni Bea. Okay. So, in the future daw. Next, sasabihin ko sa aking mga kapamilya ang natutuhan ko sa kanya. Okay, sasabihin, which means hindi niya pa sinabi, hindi pa nangyari from the past. Okay, so madali lang naman itong magaganap. Okay, so para matest ko kung naintindihan niyo na itong tatlong aspekto ng pandiwa, magpapakita si teacher. And then answer kung ito ay naganap, nagaganap, o magaganap pa lang. Okay? Sige, so merong 5 dito si teacher.
Last grade 3 pa ito.
Po?
Last grade 3 pa ito, chair.
Ah, may ganito kayo na ng grade 3?
Opo, Chair.
Okay. Yes, spiral curriculum naman kasi talaga kayo. So, basically, merong mga
Chair, ano po ulit yung mga choices namin? Naganap?
naganap, nagaganap, at magaganap. Okay. Sige, okay lang din talaga na nagre-review tayo ganito. Kasi nga eh, paulit-ulit. Okay, ganun naman ang curriculum nyo. Saka ano pa ba? Magagamit nyo siya ng magagamit all throughout. Okay. Sige, o eto na. Meron ako ditong 5. Okay. Tukuyin ang panahunan o aspekto ng pandiwang ginamit sa mga sumusunod. Okay, number 1. Okay, sinong gustong mag-try ng number 1? Okay, ito ba ay naganap, nagaganap, o magaganap pa lamang? Okay, sino pa bang mga hindi nag-recite? Okay, ayan, si Kier. Pabili natin si Kier. Okay, basahin at sagutin.
Nagaganap, teacher.
Okay, basahin muna, Kier.
Naghuhugas ng pinggan si Aling Rosing nang dumating ang mga bisita.
Okay, nagaganap ang sagot, Kier?
Yes, teacher.
Okay, very good. So, tama ang kanyang sagot. Nagaganap ang pandiwang naghuhugas. Okay, so kasalukuyan siyang naghuhugas. Okay, number 2. Sino gusto sumagot ng number 2? Ayan. Okay, sige, si Brian.
Magaganap.
Basahin po muna.
Si nanay ay magluluto ng paborito.
Kulang. <laughs> Sorry. Okay, so dagdagan na lang natin. Si nanay ay magluluto ng paborito kong pansit. Okay. So, magluluto. Ang clue natin dito yung prefix na mag. Okay, so ang sagot ni Brian ay?
Magaganap, Chair.
Okay, very good, Brian. Tama rin ang iyong sagot. Magaganap ang aspekto ng pandiwang magluluto. Okay, number 3. Okay, ayan, Jasmine Atienza.
Teacher, ano pong number? Number 3?
Opo.
Si Letty ay nagsayaw ng pandango sa ilaw kahapon sa recital.
Okay, ano ang iyong sagot?
Naganap po.
Okay, very good. Yes, naganap na. Nagsayaw. Okay, basically, the event already happened from the past. Nangyari na. Okay, tama ang iyong sagot, Jasmine. Number 4, okay, si Ria.
Okay, Ria, number 4.
Kumain kami sa Greenwich kahapon.
Okay. Ano ang iyong sagot?
Ang aking sagot ay naganap.
Okay, naganap. Very good, Ria. Tama. May clue rin kayo dito, class, oh. Ayan, puro kahapon ang ginamit. So, basically, nangyari na ang pandiwang iyon. Okay, sige. For the last number, let's have, sino pa ba ang mga hindi nag-recite dito? Tawag ko na sila na. Okay, wait lang. Okay, marami na rin recitation sa akin si Gian. Sino kaya ang aking pipiliin? Okay, sige. Si Isabel naman. Okay, total medyo late si Isabel. Okay, Isabel?
Ako ay tumutulong sa trabahong bahay.
Okay. Anong sagot, Isabel?
Nagaganap.
Okay, very good, Isabel. Okay. Nagaganap ang tamang sagot. Tumutulong. So, kasalukuyan pa lang yung event. Okay. Sige, class. So, ayun lang. Hindi ko na papahabain ang ating discussion for today. Pero may i-announce si teacher. Magkakaroon kayo ng inyong pangalawang quiz. Okay, sa Filipino 4 sa kailan ba? Kailan tayo mag-meet ulit? Sa Friday. Okay. So, ipa-plot na yan ni teacher. Okay. So, baka 15 to 20 items lang din to. Okay. So, ilalagay ko na lang ang pointers to review pagkatapos ng ating Zoom meeting. Okay. So, wala na i-discuss si teacher. Yun na yung end ng PowerPoint. Okay. So, pakisagutan yung seat work na nakalagay ngayon sa inyong ala, ayan, wait lang. Papasok pa lang si Ryle. Okay, pakisagutan na lang sa inyong Aralinks yung seat work na nilagay ni teacher. Okay. Questions, clarifications? May tanong po?
Teacher.
Okay, sige.